Sa sobrang saya ni nanay sa dala natin sa kanya, grabe talagang napaiyak siya.
Wow!
Hello Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! For today's video, heto na nga po finally yung pagpunta natin kay nanay para dalhin lahat ng mga pinamili natin. Kung hindi nyo nga pala napanood yung video ng pagbili natin ng dadalhin kay nanay, ay go panoorin nyo na yan sa ating kabilang Facebook page, which is ang Husky Pack TV Vlog.
Kung hindi X
Anyways, eto nga nakarating na tayo dito kay nanay at sakto naabutan natin siya dito sa kanyang mga doggies na nagbibigay ng tubig. O diba napakasipag ni nanay dahil alam niyang medyo mainit talaga yung panahon ay palagi niya binibigyan rin talaga ng tubig at minimake sure na hydrated ang kanyang mga fur babies.
O B X
Anyways, agad-agad rin naman pagdating natin dito ay dinala na agad ni Tito Bobby yung dala natin para kay nanay. Una na nga dyan ng isang sakong bigas.
Nanay.
Eto nga yung para sa pamilya nila syempre, pandagdag nga sa kakainin nila sa araw-araw. Grabe na naman nga si nanay, sobrang ganda na naman ang ngiti niya sa atin.
Graw.
O diba napakasarap naman talagang bigyan ng ganyang kita mong very thankful.
At
Sunod naman palang ibinaba ni Tito Bobby dyan ang para sa mga fur babies ni nanay para hindi na rin nga siya mahirapan humanap na ipapakain sa kanila. Since yung binigay kasi nating dog food gustong gusto din nila, kaya naman ayan binigyan na natin sila ng isang sako niyang Whoopie dog.
sila.
Eto na rin nga yung binili ni mother na kadena para sa fur babies ni nanay para masecure nga yung tali nilang lahat.
Food.
Bukod nga doon, nagdala na rin sila dito ng isda na binili nila sa palengke dahil nga sakto bumili rin sila ng para sa amin kaya binili na rin nila si nanay.
Bukod.
Eto na nga si nanay na 84 years old na pero grabe, ang ganda pa rin ng ngiti, halatang ang ganda rin niya nung kabataan.
Head.
Kita nyo rin nga may buhat siya dyan na puppy na napaka-cute naman at yung puppy nga pala daw na yan daw ay katabi pa niya sa higa.
Niya.
Sobrang lambing rin nga daw kasi ni puppy at kita niyo naman masanay rin nga siya na palaging buhat-buhat na nakayakap dyan kay nanay.
Sobrang. Siyempre.
Siyempre, binuhat na rin nga ni mother etong si puppy at hayan talagang kinauka-usapan niya dyan.
Sobrang.
Sobrang saya na rin nga ng ibang mga doggies nila dito. Ayan, mukhang sumasalubong na nga sila sa atin talaga ngayon. Una kasi punta dito ni no mother, talagang tinahulan sila ng maigi ng mga doggies ni nanay pero ngayon mukhang kilala na rin nila tayo.
No yun. Anyway.
Anyway, sinama nga ni nanay si mother dito sa kabilang side ng bahay nila dahil andito rin nga yung kanyang mga anak.
Siyempre.
Siyempre, nagmaritesan lang din sila dito, nagchikahan at nagkamustahan nga tungkol sa buhay-buhay. Yung isa nga pala na anak ni nanay, bali siya nga daw ay nagkakatay ng kambing. Tapos syempre, binebenta niya nga yung mga kinakatay at yun nga naikwento din nila na nagkaroon din siya ng maliit na karinderya noon pero nagsara na rin nga.
Tapos,
Kaya naman ngayon ang tanging source of income na nga lang ng anak ni nanay na lalaki ay yung kanyang pagkakatay ng kambing.
kaya,
Tapos yung mga extra-extra nga niya, mga trabaho.
tapos,
Anyways, dito na nga sa part na to, napaiyak talaga si nanay sa sobrang saya.
siya,
Siyempre, bilang super emotional rin ni mother, nako talagang napaiyak rin siya ng bongga dyan.
dahil
Nga pala magkakatay si kuya ng kambing, yung ibang tira nga daw ay naiiluto niya at syempre naiulam na rin nga ng pamilya niya.
nakaka,
Nakakatuwa nga kasi alam nyo ba, binigyan rin tayo ni kuya dyan ng ulam. O diba talagang nakakuha pa tayo ng pang-ulam ng tanghalian ngayon.
no, yun,
Kinain na rin nga pala to ni Na Tito Bobby pagdating nila at grabe, ang sarap nga rin daw talaga magluto nitong si Kuya. Anyways, dito nga more chikahan pa nga sila dyan. Syempre, mas kinikilala rin nga ni Mother etong si Nanay tsaka yung pamilya niya. Yung isa rin nga daw pala sa mga anak ni Nanay ay kilala nga daw tayo at nanonood talaga ng mga vlogs natin.